God's Wisdom Number 3. Magandang araw sa ating lahat, pag-aaralan natin ngayon ang humpback whale. Ating titingnan ngayon kung gaano katalino ang Diyos ayon sa kanyang nilikha. Ang humpback whale ay may natatanging mga bumps sa harapang gilid ng kanyang mga flipper. Sa karaniwang pag-iisip, ay nagsasabing ang makinis na mga ibabaw ay mas epektibo, kaya naman, ang mga diver ay pumipili ng mga masikip na wetsuit at ang mga submarino ay dinisenyo na may mga slick, tubular na hugis. Gayunpaman, hinamon ang paniniwalang ito nang magpasya ang mga engineer na suriin ang pagganap ng mga flipper ng balyena sa isang wind tunnel. Sinubukan nila ang parehong makinis na flipper at ang isang may mga bumps. Ang makinis na flipper ay kumilos na parang pakpak ng eroplano, bumubuo ng lift at tumutulong sa paggalaw ng balyena sa tubig. Sa kagalakan ng lahat, ipinakita ng bumpy flipper, na kilala sa mga tubercles, ang isang kamanghamanghang 8% na pagtaas sa lift at 32% na pagbawas sa drag. Bukod dito, pinapanatili nito ang lift kahit sa mas mataas na anggulo na 40% ng hindi bumabagsak. Kaya, bakit nakakabuti ang mga bumps na ito? Ang mga tubercle ay nagpapagambala sa daloy ng tubig sa paligid ng flipper, na nag-uudyok dito na pumasok sa mga groove sa pagitan nila. Ang aksyong ito ay lumilikha ng mga vortices, mga umiikot na agos, na nagpapanatili ng daloy ng likido na nakadikit sa itaas na ibabaw ng flipper, kaya't pinapataas ang lift at pumipigil sa pagbagsak. Dahil sa mga natuklasang ito, ang mga mananaliksik ngayon ay nagmumungkahi na ipatupad ang disenyo ng mga bump sa iba't ibang teknolohiya, tulad ng mga helicopter, mga propeller ng eroplano, at mga rudder ng barko. Kapag nakikita natin ang maingat na estruktura ng mga bumps na ito, ito ay nagtutulak sa atin na isaalang-alang ang pagkakaroon ng isang tagalikha, walang iba kundi ang Diyos.